Sabi sa akin, pag ginawa niyo yung bahay ninyo, nanay, konting ingat lang po, baka mamaya gumuho yung bahay ko at madaganan ako. Marami nakikita ang anak ko dyan kasi may third eye siya.
Ano kuya? Puro.
Bahay na nga daw yan.
Kuya, kuya.
Kuya, wag mo daw galawin kuya, wag mo daw galawin. Magandang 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 umaga po. Sana po ay nasa magandang kalagayan po kayo lahat ngayon. Ngayon po ay nag-aayos po tayo ng mga materyales para po sa ating bibigyang kahit simpleng bahay lang daw po. Ayan po si Kuya Teklito, nag-aayos po sila ng mga materyales. Say hello Kuya Teklito.
Hello.
Hindi kaya magtuloy-tuloy ang ulan, Kuya?
Kahit umuulan, tuloy yung serbisyo. Pagtulong eh, walang ulan-ulan.
Arigato. Yan, hinihintay lang po natin sila Teklito. I will put my camera here. I'll put my camera here. Lagay ko na lang dito ang camera. Ang mahirap, ihinto kaya ang ulan.
Titirahin na lang kahit umuulan.
So, we have a rule, Kuya August. Our language is English, okay? No Tagalog.
Ah, patay tayo dyan.
Don't say patay. Dead.
Bakit? Ba't po in English ba?
Yeah, so that the English viewer, foreign viewer, they can understand us. Okay?
Okay.
Okay. So, how's your night?
It's okay. It's okay.
Oh my God. <laughs> What did you realize last night?
<laughs>
<laughs> So, we have a problem here. Kuya August is, I don't know. I don't know also. So, we will continue later, okay? Okay?
Okay.
Okay. Bye-bye guys. Nandito na po tayo sa site para kay nanay, no?
Kala ko hindi niyo na ako tutulungan eh.
Si nanay, ano ba yan? I'm very, very sorry. Nagkasunod-sunod po yung mga ano natin, ha?
Kaya nga po nung nakita ko kayo kahapon, umiyak ako kay Kuya August. Sabi ko, tama yung sabi ni Kuya Ram.
Pangako ay pangako.
Kasi marami po nagsasabi sa akin rito na sa lahat daw po tinulungan niyo, zero-zero raw po ako sa inyo.
Hindi ba po? Oh. Hindi po, nanay. Kahit yung simpleng ano lang na matutulugan nyo, eh, yung pinangako ko sa inyo, di ba po?
Maraming maraming po salamat.
Yan. At ano po yung sabi niyong kwento?
Kasi po dito po, talaga nung hindi pa po nagagawa ito, may nagpanaginip sa akin, para siyang ermitanyo.
Oh.
Sabi sa akin, pag ginawa niyo yung bahay ninyo nanay, konti ingat lang po, baka mamaya gumuho yung bahay ko at madaganan ako. Ang haba ng balbas niya hanggang dito, doon siya nakatira sa may tanim ko na para siyang palaspas. Tapos sabi niya, alam mo, marami kang punong-puno ka ng problema.
Sabi.
Darating ang araw yung bahay mo maipapatayo mo, may taong tutulong sa iyo. Tapos hindi pa raw po yun. Kasi nagpatingin po ako sa albularyo. Nag-aantay lang daw po na sino sa amin mag-ina malakas ng loob. Kausapin siya na alas 12 ng gabi, may aahon daw siya pagkakaloob sa amin mag-ina.
So, kakausapin ho natin mamayang gabi.
Opo, mga alas 6. Ay kahit mga alas 12 po.
Alas 6.
Marami nakikita ang anak ko dyan kasi may third eye siya. Sabi po ng mediko, meron raw pong tansong naka-ano dyan sa may poste na yan. Di malaman kung saan poste dyan. Tanso siya pero 14 cruz na hunting knife. Meron po siyang kaibigan na tatlong laman lupa.
Oh. Oh.
Isang puti, isang pula, tapos isang itim. Yung itim lang daw po ang maano po para wag mapagawa itong bahay ko. Kaya raw po na nawawala ng sakit, may natatakloban daw po kami rito bahay ng laman lupa.
Siya yung nagbigay ng lupa. Dito, karamihan dito.
Si Kuya pa lang ang Good Samaritan din eh.
Grabe. Ano pong masasabi niyo kay Bossing?
Ay nagpapasalamat po ako kay Kuyang Boy dahil kasi kung di sa kanya, baka palaboy-laboy na lang po kami mag-ina, kung saan na lang po kami.
Binigyan kayong lupa.
Mabuti, kinupkop niya po kami mag-ina.
Grabe.
Hindi lang po ako natulungan niya, marami po silang natutulungan dito. Sila po mag-asawa, tumutulong sa amin mag-ina. Napakabubuti nga po nila sa amin. Kaya lang ewan ko bakit ginagantihan ba sila ng hindi maganda. Eh, pinatitira nila, matapang pa sa kanila.
Anong pakiramdam, nanay, na parang may sumalo sa inyo?
Para po ako nabunutan ng tinik. Tama nga po, nung lumabas ako sa ospital, sila kagad ang kumupkop sa akin. Kaya laki ko rin pasalamat sa mag-asawa na to.
Pasalamat ka kay Lord at ikaw ay binigyan ng biyaya.
Yun nga po, unang-una po sa Panginoon Diyos, kay Lord.
Di ba?
Wow, ang galing.
Pero
Hinintay namin yung ano eh.
Yung pagkain.
Hindi, yung ginto.
Ay, yung ginto. Oo nga.
Sinasabi ni nanay na ano, may ginto daw dito.
Nay, totoo ba yun, yung ginto?
meron daw ho dyan eh. Yung napanaginipan kong ermitanyo, sabi niya, pagdating ng araw may kakaloob ako sa iyo. Kung magkakatotoo man yan, ilulutang niya yan, bibigay niya sa akin mag-ina. Kung sino yung nakatulong sa akin, tutulungan ko rin.
Oo.
Promise po, cross my heart.
Pero Nay, tanong ko lang, bakit hindi nyo po na-try pahukay po to?
Parang may nagpipigil sa akin eh. Baka kako meron dahilan, kaya hindi magawa yung bahay.
Oo. Ang galing, no?
Ikong!
Oo.
Kuya Ikong, medyo lalamin mo nga dyan. Baka nandyan yung ginto eh.
Kuya Ram, nakita ko, suot niyang damit, pulube. Pero ang balbas niya hanggang dito, tas mahaba ang buhok niya. May hawak siyang tungkod. Ermitanyo nga eh.
Ano, kuya? Puro?
Bahay ng ano daw yan.
Kuya, kuya.
Uy,
Kuya, wag mo daw galawin, kuya. Wag mo daw galawin.
Si ano na lang, si Joey nang kasi anak ko may third eye. Nakikita ni Joey.
Ah, sige po. Parang doon sa pinuntahan namin, nanay, nagalaw yung punso.
Kuya, alam mo, nakita ko kayo noon na bago ako nagkasakit noon. Meron ng hawak yung anak ko.
Ano po?
May hawak na yung anak ko na panggagamot. Malakas siya sa kanya, galing daw sa itaas yun. Sabi nga ng isang albularyo sa kanya, hindi kita kaya, malakas ka.
Sabi po niya.
Rekta ka sa itaas. Pag ano yun, kuya, minumura yung mga laman lupa, huwag daw matatakot. Sabi ko kung gaganyan na, kawawa rin para rin taong tao.
Oo.
Huwag mo sila minumura, ayaw rin sila minumura. Hindi pa nagagawa yung bahay ko, pasagasa na lang kaya ako sa ano, para ka ako magawa yung bahay ko.
Si nanay naman, ba't niyo naisip po yun? Gusto niyong mapisak ng ano? <laughs> Kayo talaga?
Eh, pero ngayon, sinagot na nga po ni God na merong ibang taong tutulong sa iyo.
Basta nanalig po kayo sa ating Diyos. Huwag ho tayong mapanghinaan ng loob, no? Ay, ano po?
Napakaganda po yung binigay niyong Christmas sa akin ni Lord.
Hmm?
Sana po mahaba po buhay ninyo para marami po kayo matulungan nakakapos-palad na kagaya ko.
Hmm. Salamat, Nay. Oh, no?
Pero ako po, sasabihin ko po sa iyo, ngayon lang po, dediretso ko na kayo.
Mm.
Kung ako bibigyan niyo po ng kagaya ng iba na pupuhunan, hindi ko po tatanggapin yun. Dahil ayoko po masira sa inyo. Kung ano lang po ang naibigay niyo sa akin tulong, okay na po yun, maluwag na po sa dibdib ko.
Mm. Oh. Grabe naman, nanay, no?
Opo.
Lahat po tayo ay deserve ng second chance. Parang ang laki yata ng gagawin ni Kuya Teklito sa inyo.
Huwag na lang po kaya gawan ng kwarto.
Kasi gusto ni Kuya Teklito may kwarto daw.
Ang gusto ko na lang, higa na lang namin papag. Huwag na po may kwarto.
Grabe, nanay. Kayo lang ang matutulog, parang ang luwag yata. Baka may manligaw na sa inyo niyan.
<laughs> Oo.
Kuya Techram, kinancel ko po yung kututusin.
Oh.
Kahit may edad ako, may nagkakabit sa akin, kaya ayoko na po. Nung 6 na buwan po yung tiyan ko, namatay asawa ko, hindi na po ako nag-asawa.
Hindi na po kayo umibig ulit, ganon.
Hindi na po. Nakaburol nga po yung asawa ko eh. May nanliligaw sa akin, hindi pa.
Ha? Bakit sumabay pa, nanay? <laughs> Oh.
Hindi naman po sa pagmamayabang, nung dalaga po kasi kung sabi nila, kahawig ko raw si Anjanette Abayari.
Oo, Nay. Parang nakikita ko nga ho siya sa inyo.
Kahit daw po, Kuya Ram, yan po bang pagbibideo niyo sa akin eh, nakakarating po ba ng ibang bansa yan?
Ah. International ho to, nanay.
Kasi may kapatid po ang nanay ko sa Amerika, nakapag-asawa po ng US Navy.
Oh, sige, nay.
Ang pangalan po nung kapatid ng nanay ko, Salvacion Alarcon de la Cruz.
Ayan. Kumustahin niyo po?
Tita Basyon, kamusta na po kayo? Kung kayo nasaan man po, inabot ko po sa inyo yung pangangamusta ko. Ako po si Bebe, na dinadalaw niyo nung araw sa San Juan ng kapatid ninyo si Candida de la Cruz Alarcon. Mga bata pa lang po kami, nagkahiwa-hiwalay na kami.
Ah.
Pati po yung bayaw ko si Danilo Rodriguez.
So, namimiss niyo sila, no?
Opo.
Sabi mo, bukas.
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 Suso.
Tucho.
Sige, pag yung suso, bibigyan kita ng chocolate. Suso.
Tucho.
Suso nga.
Tucho.
Danda lang. Su. So.
Tucho.
Oh, suso.
Tucho.
Bukas.
Bukas.
S. S. Wala talaga siyang S.
Hindi, maayos din natin yan.
Techram, challenge mo yan pagka nabigkas niya yung may premyo ka sa akin.
Hanggang bukas. Ah, okay. Sige. Bukas.
Bukas.
Kas.
Kat.
Bukas.
Bukas. Kat.
Ano kaya?
Chismis.
Chismis.
Sinong chismosa dito? Ituro mo sa akin. Saan? Sino? Anong kulay yung damit? Sige, sabihin mo.
Mga chismosa, chismosa po daw kayo lahat.
Baka rin nagkakamali ka.
Hindi.
<laughs> Sabihin mo sorry.
Aro, lilitsunin ka nila, oh. Joke, sabi mo joke lang. Joke.
Joke, joke.
Sabihin mo sorry po.
Ori po.
Aba na, ano yung sorry daw.
Ayun. Sorry po.
Ori po.
Sorry po. So yan guys, ang unang araw po namin na nagawa ni Kuya Teklito. Mukhang haggard ka na, Teklito.
Okay na?
<laughs> Pakita ko muna. So yan guys, ang unang araw po natin sa paggawa po ng bahay po ni Nanay. Ano pong masasabi niyo, Nay?
Kung di sa inyo, hindi ko mabubuo yung bahay ko.
Tama na yung ano, Nanay. Kayo talaga.
Unang-una po, nagpapasalamat ako sa itaas kay Lord. Meron siyang taong hinawakan, hindi po, ginawa niya pong instrumento kayo. Si Dado, dahil kung hindi po kay Dado, hindi po mabubuksan ang pintuan itong talangan na marami rin po umaasang tao na nangangailangan po ng inyong tulong.
Siyempre, wala ho tayong ibang pasasalamatan kung hindi ang ating Diyos, no?
Opo.
At siya po ang gumawa ng kaparaanan kung bakit po tayo magkausap ngayon, Nanay.
Opo.
Na kaligayahan po namin na makapagpaabot ng pagmamahal. Hindi lang naman po ako, pati ho yung mga kababayan po natin. Sa ating kaTechram team, maraming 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 salamat po, no? Parang lobat ah.
Ano pa?
Ano yan, Kuya Lito?
Bay, bago sa inyo ng Epep. Epep! Hooray! Epep! Hooray! Epep! Hooray!